Nang ihinto ni Magnus ang pick-up sa tapat ng bahay nina Bianca, ay kaagad niyang napansin ang batang nagduduyan sa tagiliran ng bahay. Mag-isa lang ito pero tila kontento sa ginagawa. Pagbaba niya ng pick-up ay nakita rin siya nito. Iniwan nito ang duyan subalit hindi rin naman ganap na lumapit sa kanya. Parang may bumundol sa dibdib niya nang ganap itong matitigan. She was pretty. Ang buhok nito ay katulad na katulad ng kay Bianca subalit ang mukha. Higit lalo ang mga mata ay walang ipinag-iba sa mga matang nakikita niya sa tuwing haharap siya sa salamin. May kung anong nagdikta sa kanya na hindi lamang isang pagkakataon ang malaking pagkakahawig nila ng bata. Ikaw si Paula. Tila may bikig sa lalamunan niya nang magsalita. Nakatingin lang ito sa kanya at pagkuway mabilis na nagtatakbo papasok sa bahay. Natili naman siya sa kinatatayuan, para bang nakalimutan niyang gumalaw. Tila pumalya rin ang tibok ng kanyang puso. Iisa lang ang laman ng isip niya ng mga sandaling iyon. I have a daughter. The truth of the situation crossed over him. Sinundan niya ng tingin ang pintong pinasukan ni Paula. Para bang nais niyang takbuhin ito at sugurin ng yakap. Mami, ginising siya ni Paula. May lalaki sa labas. Bakit alam niya ang name ko? Parang may humila sa kanya at mabilis na bumangon. Lalaki, paos ang tinig na ulit niya. Sunod-sunod na tango ang isinagot nito sa kanya. Napatitig siya rito. Parang sasabog ang dibdib niya sa lakas ng pagkabog niyon. Malakas ang bulong niyon sa kanya na walang ibang nakaharap si Paula, kundi ang mismong ama nito. Dito ka muna ha, aniya at tumindig na. Sino yun, Mami? Napilitan siyang ngumiti kahit natetensyon. Malalaman ko pa lang kapag nakita ko na. Stay here, baby. Paglabas niya ay nakita niya si Magnus na naghihintay sa tarangkahan. Wala naman silang bakod kaya kung nanaisin nitong pumasok ay malaya nito yung magagawa. Lumabas siya ng bahay subalit hindi lumapit dito. Ni hindi rin niya ito inanyayahang pumasok. Bianca, he called softly. I saw her. Nahingit niya ang kanyang paghinga. May napatunayan ka ba? Mababa ang tinig niya, subalit hindi maitatatawa ang pagkaalarma niya bilang isang ina. Ano ang sinabi mo sa kanya tungkol sa akin? Nangahas na itong humakbang palapit. Wala. Wala. Hindi makapaniwalang ulit nito. Wala kang sinasabi sa kanya tungkol sa kanyang ama. Tiningnan niya ito ng diretso sa mga mata nito. Sa sinasabi mo mga iyan, ay naniniwala ka ng anak mo siya. Marahas itong huminga. I have an idea how, or should I say when it happened. Siguro ay tayong dalawang mag-uusap tungkol doon. He smiled faintly. Pero si Paula, siya ang malinaw na ebidensya ng nangyari. She groaned softly. Hindi siya mag-aatubiling ipaalala kay Magnus ang gabing iyon kung ang katumbas naman iyon ay ang pagkilala nito sa anak nila. Hindi ba siya nagtatanong?
Napalunok siya. Nagtatanong din, paminsan-minsan. Bantulot na dugtong niya. At ano ang sinasabi mo? Nasa malayo ang daddy niya. Madali lang sa kanya na tanggapin ang katwirang iyon. Sa kinalakhan niyang kapaligiran, hindi lang siyang batang lumaking hindi kapiling ang ama. Kaya hindi niya nakikita ang abnormalidad kung hindi man magkasama ang parehong magulang. Sa ngayon siguro nga, pero darating din ang araw na magtatanong uli si Paula. Si Paula Bianca. Gusto kong makilala ako ng anak ko bilang ama niya. Napakurap siya. May ilang sandaling bumadha sa mga mata niya ang pagtutol, ngunit pagkuway isang tango ang ginawa niya. I'd like to see her again. Mas higit ang pag-uutos sa himig nito kaysa hiling. Walang kibo na bumalik siya sa kwarto. Hindi niya mawari ang nararamdaman. May pagkakataong pinangarap niya ang eksenang magkaharap ang kanyang mag-ama, pero hindi pa rin niya maintindihan ang sarili. Hindi niya alam kung takot ang nasa dibdib niya ng mga sandaling iyon. Alam niyang sabik si Paula sa isang ama kaya magiging madali lang para dito na tanggapin ang lalaking ipapakilalang niyang ama nito. And she was threatened. Bigla ay nawalan siya ng kumpiyansa sa kanyang sarili. Paano kung makalimutan na siya ni Paula sa oras na makakaharap na nito ang ama nito? Dinatnan niyang nakapamintana si Paula. Nakatingin ito sa labas na tila kay lalim ng iniisip. Malungkot siyang napangiti. Kapag nakikita niya ito na ganun, tila higit itong matanda kaysa sa tunay na edad nito. Mature na ito kung mag-isip. Paula, banayad na tawag niya na upo sa gilid ng kama. Lumapit ito at tumabi ng upo sa kanya. Hinagod niya ang buhok nito. Anyong magsasalita na siya nang mapatikom uli ang kanyang bibig. She felt a lump on her throat at may nagbabanta ring luha sa kanyang mga mata. Mommy, tiningala siya nito. Baby, di ba tinatanong mo sa akin si Daddy? Nagliwanag ang mga mata nito at sunod-sunod na tumango. Makikita ko na si Daddy. Hindi maikakaila ang kasabikan sa tinig nito. Tumango siya. Yes, promise me baby, love mo pa rin si Mommy kahit nandyan na ang Daddy, please. She knew it was selfishness on her part, pero lubha niyang kinatatakot na mabaling ng husto ang atensyon nito kay Magnus at wala nang matira para sa kanya. Siyempre naman, Mommy, pareho ko kayong love ni Daddy. Nasaan siya? Niyakap niya ito ng mahigpit. Halika. Hindi kayang ipaliwanag ni Bianca ang emosyong nakikita niya sa anyo ni Magnus habang nakatunghay ito sa paglapit nila. Iisa lang ang alam niya. Kasali raw ng kasabikan na mayakap ang anak nito. Nasa harap niya si Paula at hawak niya ito sa magkabilang balikat. May ilang sandali na nagpipigil lamang siya na dumi ng pagpisil dito. Minsan pa ay nagtagpo ang tingin nila ni Magnus. Hindi na nila kailangan ng kahit anong salita. Nang magbawi ito ng tingin ay otomatiko yung bumaling kay Paula. Paula, Magnus said cheekily. Emosyon marahil nito ang pagpapabigat kung kaya't bahagya lamang na maiangat nito ang kamay. Ako ang daddy mo. Daddy, tuwang-tuwang sabi ni Paula. Ito na mismo ang lumapit sa ala at yumakap. Kaagad namang umuklo ng upo si Magnus. Nang maikulong nito sa mga bisig ang anak, ay hindi ito nagawang itago ang luhang namalisbis sa pisngi.
Tila naman puputok ang dibdib ni Bianca sa nakikita. It was a bittersweet moment for her. Walang dapat pagdudahan sa rekognasyon ni Magnus sa bata. Naghalo ang kaligayahan at pangamba sa dibdib niya. Sinapo ni Magnus ang magkabilang palad ang mga pisngi ni Paula. Nakita niya ang pagmamahal sa mga mata nito habang may yung pinagmamasdan ng kanilang anak. He touched her deeply. "We should get married," seryosong wika ni Magnus kay Bianca. Hanggang sa oras ng pagtulog ni Paula ay nanatili ito ron. Ito na ang nag-imbita sa sarili para mamalagi roon. Naglambing pa si Paula na ang ama ang magpatulog dito. Wala namang nagtatanong sa mga kasambahay niya. Marahil ay nahuhulaan na rin ng mga ito kung ano ang nangyari. Ang Kuya Efren niya ay sibil na bumati kay Magnus nang dumaan ito. Nakamasid lamang siya habang ibinubuhos ni Magnus ang atensyon nito sa kanilang anak. Alam niyang kulang na kulang ang mga oras na iyon para mabawi nito sa anak nila ang mga taong nawala sa mga ito. Bagamat napuno ng kaligayahan ang dibdib niya sa nakikitang kasiyahan ni Paula, ay hindi pa rin nawawala ang kaba sa kanyang dibdib. Alam niyang hindi hanggang doon lamang ang lahat. And now Magnus was proposing marriage. "Bianca," untag nito sa kanya. "Did you hear me?" Tumango siya. "Sigurado ka ba?" He muttered something under his breath. "My God, Bianca, kung noon mo pa ito sinabi, hindi mangyayaring si Lynette ang pinakasalan ko. Kahit kailan hindi nabuo sa isip kong magkakaanak ako ng bastardo. Kung lumapit ako sa iyo noon at sinabi ko ang kalagayan ko, maniniwala ka ba? Bakit hindi mo sinubukan?" Nagsukatan sila ng tingin at sabay ring naumid. "Hindi ganun kadali yun, Magnus," mahinang sabi niya. "Mahirap paniwalaan na posible yung mangyari, pero nangyari nga sa atin. Pauwi na ako noon. Nakita ko kayo ni Lynette. Kung anong pinag-aawayan ninyo, hindi ko alam. Ang alam ko lang, nang bumaba si Lynette ay lumapit ako sa iyo. I don't know why, pero ilang taon ko rin pinagsisihan ang kapangahasan kong iyon. Bianca, sigurado, sigurado dapat ko ring aminin." Lumunok ito. "It was the wildest adventure of my life. At ng mga sandaling iyon, kinalimutan ko ang lahat. You gave me pleasure I didn't imagine I could feel. Pero alam mo ba kung ano ang naging kapalit nun? Si Paula," sambit nito. Malungkot siyang napangiti. "I didn't know her existence yet, Magnus. Si Lynette ang tinawag mo ng mga sandaling iyon. Walang salitang makakatumbas sa sakit na nararamdaman ko noon." Pait ang pumuno sa tinig niya. "Sa palagay mo kung lumapit ako sa'yo noon, hindi kaya pinagtawanan mo lang ako? All these years, iyon din naman ang alam mo, hindi ba? Na si Lynette ang kasama mo ng gabing may mangyari sa atin." Marahas itong napahinga. "Tama ka. Hindi natin kailangan magsisihan. Maybe this is really the night time.
At kung hindi pa siguro nagkataong naging magkamukha kayo ni Paula, baka hanggang ngayon ay matibay na matibay pa ang paniniwala mong nag-iilusyon lang ako. Tinitigan siya nito. Paano kung nagkataong magkasama pa rin kami ni Lynette ngayon? Habang buhay mong ililihim sa akin ang tungkol sa anak ko? Hindi ko alam. Damn you, Bianca, he said in the gentle tone. Magnus, hanggang sa umuwi kami rito, hindi ko naisip na sasabihin ko sa iyo ang totoo. Alright, hindi na matatapos ang usaping ito. Baklit na. Let's cut it. Now, let's get married at sa pinakamabilis na panahon ay dapat ding maayos ang pangalan ng anak ko. Kailangan ba natin gawin yon? Naipakilala na kita sa anak ko, mahinang saad niya. Ayaw mo? Anitong naningkit na ang mga mata. Then choose, magpapakasal ka sa akin o kukunin ko sa iyo ang anak ko. Hindi mo pwedeng gawin iyon. Nanghihilakbot na wika niya. Tumaas ang sulok ng mga labi nito. Ano naman ang malay mo? Nalaglag ang mga balikat niya. Nagpakasal ng sumunod na araw sina Bianca at Magnus sa huwes. Ang Kuya Efren na rin niya ang nagtulak sa kanilang gawin iyon sa kabila ng pag-aalinlangan niya. Inisip niyang kailangan pa niyang kausapin ang kanyang mga magulang. Pero tila hindi na makakapaghintay si Magnus. He probably used his connection dahil kinabukasan ay may dala na itong marriage license na ipinresenta sa kanya. Tanging ang kuya niya at ang hipag niya ang sumaksi sa maikling seremonya na pinangunahan ng kanilang mayor. Tila nga mas matagal pa ang pagpirma nila sa papeles. Wala siyang madamang espesyal sa okasyong iyon. Wala siyang madamang espesyal sa okasyong iyon. Ang alam niya ay labis ang tensyong nararamdaman niya. She couldn't imagine what would happen next at hindi siya mapakali na basta maghintay na lamang ng susunod na mangyayari. Hindi maitatatwang sabik si Paula sa ama. Maya't maya ay nakahawak ito kundi man nakakandong kay Magnus. Hindi niya alam kung posibleng makapag-establish ng bonding sa pagitan ng mag-ama sa ganun kabilis na panahon, pero iyon ang nakikita niya. Nagpaluto ng espesyal na putahe si Bea. Siguro ay sa bahay muna tayo tumuloy. Tiyak na naihanda na ni Aling Mami ang mesa. Wika ng Kuya Efren niya matapos silang kamayan ng mayor. Mayor, sumama na rin kayo sa amin. Salamat na lang. May meeting kami sa Kapitolyo eh. Sagot naman ito. Tamang-tama para maiayos na rin ni Bianca ang mga gamit nila pagkatapos. Wika naman ni Magnus. Kagad na lumipad ang tingin niya rito. Sa rancho na kayo titira, sabi pa nito. Alangan namang pagkatapos nito ay uuwi ako sa rancho at uuwi ka rin sa inyo. Ginawa nitong pabiro ang sinabi na itong iyon. Ako na lang ang mag-iimpake ng mga gamit nila, sabad ni Mayet. Iyang mga ganyang bagong kasal, usually ay mayroong ibang iniisip na gawin. Tukso pa nito. Nagkatawanan ng mga naroroon. Napilitan tuloy siyang ngumiti man lang kahit na parang lalo siyang natensyon sa narinig.
Eh di tara na, ani Magnus na tila automatiko na ang ginawang pag-akbay sa kanya. Makapagsalo-salo na ng tanghalian at nang makarami na rin ako ng iniisip kong gawin. Lalo pa silang nagkatawanan. Isang magandang balita ang sumalubong sa kanila nang makauwi sila. Nakatanggap ng tawag si Bea buhat sa ospital. Tagumpay raw ang operasyon at ang kanila na lang ang kanilang papa na magpahinga upang makarecover ng husto. Tila naging rason pa iyon upang madoble ang kanilang pagdiriwang. Dahil alam marahil na malaking gaan sa dibdib ang dulot ng balitang iyon, kaya pinangunahan na rin ni Bea na ibalita ang tungkol sa biglaan niyang pagpapakasal kay Magnus. Ikinagulat iyon ng kanilang mama na siyang kausap nito, subalit bandang huli ay natuwa rin naman. Magkasama tayo sa kwarto, asiwang tanong ni Bianca kay Magnus nang malamang sa mismong silid nito dinala ang kanyang mga gamit. Ang kwartong katabi niyon ang siyang ibinigay kay Paula. May connecting door pa iyon patungo sa mismong silid ni Magnus. Alangan namang ibang kwarto pa ang gamitin mo. Abyos na tugon nito sa kanya. Would this be a normal marriage for us? Mahinang tanong niya. Nilapitan siya nito. Why not? Ganti nito sa kanya. Didn't I tell you I want you? I still want you, Bianca. Lalo pa ngayong nakasal na tayo. Tumaas ang kamay nito at banayad na humaplos sa kanyang pisngi. Help me remember that night, sweetheart, he whispered sweetly. Napakurap siya. Pinilit ba kita? Masuyong tanong nito. His hand went down her spine at isang masarap na sensasyon ang iniwan nito roon. Marahan siyang umiling. I was shocked at natakot din siguro, but when you kissed me, I was lost. Pag-amin niya. He smiled at her. Dinampian nito ng halik ang kanyang mga labi. I have some big memories of that evening. Inilakbay nito ang tingin sa buong mukha niya. His gaze grew more intense nang magtagal iyon sa mismong mga mata niya. Was it your first time? Iniwas niya ang tingin. Please, Magnus, hindi ako komportableng pag-usapan iyon. Nahihiyang wika niya, but I was there. Then you shouldn't know the answer. Kinabig niya siya. It seems to me that it was. Bahagya siyang lumayo at diretsong tumingin dito. Ikaw lang ang tanging lalaki sa buhay ko. He groaned softly. I hope I didn't hurt you. Hindi ba natural lang iyon? He made a short laugh. Nakakagaan sa kalooban ko na hindi mo sa akin ibinubunton ang lahat ng sisi. His lips feathered her jawline, then blazed a trail of stinging little kisses along the sensitive part of her neck. Nakainom ka, sabi niya. Probably you were so drunk you didn't even remember what really happened. Gusto mo bang malaman kung ano ang naaalala ko? Tanong nitong hindi man lang inabala ang sarili na iangat ang mukha. I remember the softness of your skin. He made a gentle bite on her neck. I remember the way you quivered when I touched you. She made shallow breaths. Sa mga salitang iyon ni Magnus ay epektibong nauulit sa isip niya ang gabing iyon. Passion awakened inside her. Their gaze met, and for some moments, they just looked into each other's eyes. Nang tumuwid ito ng tayo at kabigin siya.
She realized she wasn't the only one who had been aroused by those words. Bumaba ang mukha nito sa kanya at siniil siya ng halik. All her senses were on overload. Prantikong gumalaw ang kanilang mga kamay at nagmamadaling hinubaran ang isa't isa. She felt a yearning ache throughout her body and it felt more powerful at the juncture of her thighs. Kusa niyang umakyat ang mga bisig niya upang ikawit sa leeg nito. She was kissing him back and she wanted to match the fire he was giving her. Dinala siya nito sa naghihintay na kama. Isang mabining daing ang umalpas sa kanyang lalamunan nang maglandas ang mainit nitong palad sa kanyang katawan. She arched herself as he's offering her twin buds to his mouth. Magnus obliged and she moaned again. "I want you so much, Bianca." Paos na anat nito. Hinaplos niya ang mukha nito. His chin was dropped from stables, subalit kiliti ang naidulot niya sa manipis niyang palad. Her legs spread apart of their own accord nang kumilos si Magnus sa ibabaw niya. She brought his mouth down to her breast the instant he thrust inside her. Basking in his deep-seated moan as his lips surrounded his sensitive peak, bumaon ang kuko niya sa likod nito. She felt him spill deep into her, and with a small cry, she joined him in exquisite release. Naalimpungatan si Bianca sa mariing paghalik ni Magnus sa kanya. She gasped for air at sinamantala naman nito iyon upang lalong pagalawin ang halik na iginagawad sa kanya. His hand roamed around, and when he touched inside of her thigh, it stayed there. Tila naging maramot ang hangin sa kanyang baga. Siya man ay nangahas na dumama sa katawan nito. Naramdaman niya ang mabigat na paghinga nito. Both sensed when the other had enough. They moved their bodies and almost in an instant, they become intimately joined together. "Bianca," he gasped. She felt fire in his kiss, and she burned as she hissed his hand behind her. Kinabig siya nito para bang kinatatakot na bigla na lamang siyang lumayo. He was everywhere inside her. His movement rendered her mindless. She loved the way his body wedged between her thighs. "Bianca, sweetheart," paulit-ulit na sinambit nito ang pangalan niya. She let the sound of it wash through her, healing the old wounds when he whispered Lynette's name on that night. Her climax snuck up on her. She bit his flesh and tasted the salt of scent of his at the exact moment she trapped him with her inner warmth. Minsan pa ay narinig niya sa mga labi nito ang kanyang pangalan. Magkayakap pa rin sila hanggang sa ipahinga nila ang kanilang mga katawan. "I love you," piping sambit niya nang isiksik ang mukha sa dibdib nito. She wanted to say the words aloud, subalit nagdalang hiya siya, bagamat alam niyang hindi awit na ito aware doon. Kinapa ni Bianca si Magnus nang magising siya. Their lovemaking was so powerful para agad na mapaalis ang mahimbing na pagtulog ang alaala niyon. Napabilis ang pagdilat niya nang bakante ang dinapuan ng kanyang kamay. She felt empty nang matiyak na wala na sa tabi niya ang kanyang asawa. Bumangon siya tinungo ang connecting door sa isiping nasa kabilang kwarto ito. Medyo tanghali na kaysa pangkaraniwang gising niya, kaya malamang ay nakikipaglaro na ito sa kanilang anak.
Pero mag-isa lamang si Paula na nakita niyang nahihimbing pa rin. Gusto niyang ikibit na lamang ang mga balikat. Sanay si Magnus sa maagang gumising para sa gawain nito. Wala siyang dapat ipag-alala roon, pero hindi niya maunawaan ang kakaibang kabang gumagapang sa kanyang dibdib. Sumaglit siya sa banyo at inayos ang sarili. Mabuti pang puntahan na lamang ni si Nana Pating at tulungan itong maghanda ng pagkain. Pababa na siya. Sa hagdanang mapatda siya. Gusto kitang sorpresahin kaya hindi ko ipinalam na iyong dumating na ako mula sa Australia. Tinig iyon ng isang babae. I miss you, Magnus. Well, you surprised me. Sagot naman ng asawa niya. Maingat ang mga hakbang na bumaba siya. Tila ba nangangamba siyang makagambala sa pag-uusap ng mga ito sa terrace. Natatawa na yung mga ito subalit ang babae lamang ang nasa full view. Si Magnus ay nakaupo sa silyang bakal at nagkakape. Nakatagilid ito buhat sa kanya. Hindi naman siya napansin ng mga ito hanggang sa makababa siya. Lumapit pa siya at noon lamang niya nakilala ang babae. Si Lynette. Napahinga siya ng malalim. Hindi niya alam kung bakit tila lalong lumakas ang kabang nararamdaman niya. Wala sa loob na nagkubli sa isang panel ng sliding door. Kumusta ka na, Magnus? Tanong ni Lynette at humakbang patungo sa likuran nito. Naningkit ang mga mata niya nang makita ang pagdantay ng mga kamay nito sa balikat ng asawa niya. That's it, tili ng isip niya. Asawa na niya si Magnus kaya may karapatan na siyang magselos sa eksenang nakikita niya. Masarap ang buhay sa Australia, wika pa ni Lynette. Marami akong mga kaibigan doon saka kung saan-saang party ako naiimbitahan. Parang walang problema. Kaya lang madalas ikaw pa rin ang naiisip ko, Magnus. Tama bang ipina-annul natin ang kasal natin? Ikaw ang may gustong ipawalang bisa ang kasal. Malamig na tugon ng kanyang asawa. Sa pandinig niya ay pangamba ang naidulot ng dibdib niya ng sagot na iyon. May nabuong konklusyon sa isip niya dahil hindi niya kayang basahin ang tinig ng asawa kung may pagsisising nararamdaman nito. I guess immature pa kasi ako noon, bahaw na sabi ni Lynette. Umuklo ito at ipinatong ang baba sa ulo ni Magnus. Ang kamay nitong nakadantay lamang sa balikat ng asawa niya ay dumausdos upang mayakap na ang lalaki. Naikuyom niya ang mga palad subalit hindi naman niya magawang magpakita sa dalawa. Magnus, nagkamali ako na tinapos ko ang ating kasal. Noon akala ko ay yun ang pinakatamang gawin. Siguro dahil bata pa tayo at natanim na sa isip kung tayo ang magkakatuluyan. And when it happened, para naman akong nagrebelde. I want out pero na-realize ko rin itong huli that I still love you. Daig pa niya ang niyugyo mula sa pagkakatulog. Hindi na siya nagdalawang isip pa na lumitaw buhat sa pinagkukublihan niya. You're a day late, Lynette. Aniyang totoong ikinagulat ng mga ito. Ikinasal na kami ni Magnus kahapon. Bianca, sino ka? Siyak namang baling sa kanya ni Lynette. Taas nung lumapit siya kay Magnus, kulang na lang ay tabigin niya si Lynette nang walang babalang kumandong ito sa kanyang asawa.
Abot-abot ang kaba sa dibdib niya. Hindi niya alam kung saan nanggaling ang lakas ng loob niya para gawin yun. Deep within her, she felt very much unsure. Hindi sapat na basehan na kasal sila ni Magnus para piliin siya nito. Kaya naman umiwas din siyang makasalubong ang tingin nito. Alam niyang nagugulat din ito sa ikinikilos niya. Ang higit na ipinag-aalala niya ay ang mabasa sa mga mata ang pagtuya sa kanya. Paano kung sapilitan lamang ang desisyon nitong magpakasal sa kanya? At paano ngayong bumalik na si Lynette ay matanto nitong ang babae pa rin talaga ang mahal nito. On the second thought, siya lang naman ang nakatitiyak ng pag-ibig niya rito. Kung ano ang tunay niyang damdamin para sa kanya, ito lang ang nakakaalam. She wiggled her bottom at hinaplos ang mukha ni Magnus. Kapwa sila nagulat nang may maramdamang pagbabago sa katawan nito. Nang abutin nito ang kamay niya ay dama niya ang halos pagbaon ng mga daliri nito. I'm Bianca San Nicolas de la Merced. May emphasis na pagbanggit niya sa apelyido ng kanyang asawa. Binalingan niya ito. Please darling, let her know na wala na siyang babalikan sa iyo. She was smiling sweetly pero sa likod niyon ay may pagsusumamong iyon sana ang gagawin nito. I love you and you love me too, don't you? Wala siyang balak na hintayin ang isasagot nito. Kung hindi pabor sa kanya ang sagot nito, she would probably die right there and then. She did a brief kiss on his lips at tumindig na rin. Saglit lang niyang tinapunan ng tingin si Lynette bago tuluyang iniwan na ang mga ito. Parang hinahalukay ang tiyan ni Bianca sa labis na kaba. Bumalik siya sa kwarto matapos iwan sina Magnus at Lynette. Gusto niyang isiping walang mali sa ginawa niya, na dapat lang na maging protective siya sa kasal na nagtatali sa kanila ni Magnus. At isa pa, nandyan pa si Paula na kailangan din niyang protektahan. Pero hindi pa rin siya mapakali. Ano ba ang laban niya kay Lynette na sapul pagkabata ay tila inila na ang asawa niya? They had been married. Kahit pa napawalang bisa na ang kasal ng mga ito, ay marami namang ibang paraan para magkabalikan ng mga ito. Pero kami ang kasal ngayon, katwiran niya sa sarili. Muntik na siyang mapatalon sa gulat nang biglang bumukas ang pinto at pumasok si Magnus. Napabuka ang kanyang bibig subalit wala namang salitang lumabas doon. Hindi niya inaasahang agad silang magkakaharap nito. Tila kahit na anong tingin ang gawin niya, ay hindi niya makuhang basahin ang tunay na emosyon nito. Umalis na si Lynette. Nakuha niyang itanong dito. Pinukol siya nito ng tingin bago pabagsak na naupo sa dulo ng kama. Sa ginawa mo ba namang iyon, bakit hindi magmamadaling umalis iyong tao? Paungol na sagot nito. Napipilan siya. Hindi niya alam kung nagpipigil lamang ito ng galit. Magnus, may mali ba sa ginawa ko? Tama lang naman na sinabi ko sa kanyang kasal na tayo, di ba? Hindi niya malaman kung pipilipitin ang laylayan ng suot niyang blusa na kanina pa nilalaro ng kanyang mga daliri. Padaskol nitong ibinagsak ng higa ang katawan pagkatapos ay tiningnan siya. Saglit na nagtagpo ang kanilang mga tingin subalit siya rin naman ang naunang umiwas. Wala namang mali sa sinabi mo. Malamig na wika niyo.
Napalunok siya. Galit ka ba, Magnus? Puno ng alinlangang tanong niya. Come here, he growled. Muli ay lumipad ang tingin niya rito. Humakbang siya pero nais din niyang umatras. His expression hinted nothing. Lalo iyong nagdulot ng alinlangan sa puso niya. Did you really say you love me? He asked. Tumango siya, ngunit hindi tumitingin dito. Inabot siya nito at hinila. Bumagsak siya sa mismong ibabaw nito. Mukhang wala na akong kawala sa iyo, he said in an amused tone. Marco, she gasped. Parang tinangay ng hangin ang kabang pumupuno sa kanya. All she could see was the laughter in his eyes. Pero kagyat ding nawala iyon. Suddenly, passion filled his eyes. Masuyong dumako ang kamay nito sa kanyang leeg at kinabig siya pababa sa mukha nito. Ibinuka na rin niya ang kanyang mga labi the moment their lips met. His tongue went deeply into her with one sure thrust. He claimed her. His kiss was too masterful. Minsan pa ay naranasan niya kung paano tila matunaw sa mga bisig nito. Bakit bigla ka nag-walk out? Tudyo pa nito at dinama ng daliri ang mga labi niyang bahagyang namamaga sa halik nito. Para siyang kinuryente. His touch sent delicious quivering down her spine. Hindi naman ako talaga kasali sa usapang iyon. Mahinang sagot niya. Hinahanap kita nang magising ako. Nakita kong may bisita ka. She paused. Sa oras niyo hindi ako nakatiis na nakisali sa inyo. He gave a slow laugh. Alam mo ba kung anong ginawa mo sa akin kanina? Dumako ang mga kamay nito sa magkabila niyang balakang. Marahan siya nitong hinapit palapit sa katawan nito. Her eyes widened. You're teasing me, sweetheart. At iniwan mo na lang ako basta roon. Natatakot akong magkabalikan kayo ni Lynette sa mismong harapan ko. He kissed her again. Sabi mo nga, she's a day late. Kung hindi ka lang sana umalis agad, di sana ikaw ang mismong nakarinig ng isinagot ko sa kanya. What? I love you too, Bianca. Totoo? Napasinghap siya. Hindi niya kayang sukatin ang kaligayahang bumaha sa puso niya. She left no room for doubt. Masyado siyang maligaya para sirain ang pagdududa ng damdaming iyon. Totoo, seryosong sagot nito at pagkuwa'y ngumiti. I love you so much, Bianca. Paanong nangyari yun? Curious na tanong niya. Nag-echo sa buong silid ang malakas na tawa nito. Stupid question. Bakit ikaw? Mahal mo ako. I have this special feeling for you, Magnus. Noon pa. Probably I love you from afar. Sa palagay mo ba madali ako magpapatangay sa nangyari noon kung wala akong damdamin sa'yo? Okay, I believe you. Ikaw maniniwala ka mo kung sasabihin ko sa'yong nagkamali lang ako magpakasal kay Lynette. That's unfair. Listen, sweetheart, sa tagal ng relasyon namin, Lynette, hindi ko pa naisip na alokin siya ng kasal hanggang kinabukasan pagkatapos ng may nangyari sa atin. That lovemaking was powerful. That convinced me that she was the woman meant for me. But on our wedding night, I found out she was not the woman I had that night. Noon ko naisip na malamang isang panaginip lamang iyon. Then came you and Paula, which proved na hindi lamang isang panaginip ang gabing iyon. Yun din ba ang dahilan kaya nabanggit mo sa akin minsan na tinabangan ka kay Lynette? Bahagyang tango ang sinagot niya. Kaya nga hindi ko gustong pag-usapan ng tungkol sa amin. I know I wouldn't be fair. Hindi naman niya kasalanan lahat. Ako lang ang talagang nakakaalam kung bakit.
Yun lang din ang dahilan kaya ninyo ipinawalang bisa ang kasal ninyo. Tanong pa rin niya. Bakit parang interesadong interesado ka? Ganting tanong nito sa kanya. We are now married to each other, Bianca. Till death do us part. She smiled. Oo naman. Kaya lang sa tono kasi ni Lynette, parang may guilt siya sa nangyari sa pagsasama ninyo. And I can exactly tell na makikipagbalikan siya sa'yo. Oh, woman. Tila daing ni Magnus. Tama si Lynette. Nang magpakasal kami, hindi pa siya talaga handa. Kahit kasal na kami, buhay dalaga pa rin siya. Nang sa pakiramdam niya ay napasubo lang kaming magpakasal, kumausap siya ng abogado at kinonsulta kung paano mapapawalang bisa ang pagsasama namin. His eyes linger on her. Akala niya nakipag-cooperate akong mapaanala yun para sa kanya. Wala siyang alam na pabor din naman sa akin iyon. During our marriage, I realized my love for her wasn't enough. That dream haunted me. Kahit na siya ang katabi ko, iyong babae sa panaginip ko ang inaasam ko. And I know tama lang na maghiwalay na nga kami. It would be unfair for her na siya ang katabi ko. Pero iba naman ang nasa isip ko. Hinaplos niya ang mukha nito. I never imagined we could be this way, Magnus, she said softly. I never imagined we could be this way, Magnus, she said softly. Ako man, akala ko hanggang panaginip na lang ang magandang pangyayaring iyon. Their lips met again. Ramdam niya ang muling pagkapukaw ng damdamin subalit bago pa lumalim ang halik na kanilang pinagsasaluhan ay kapwa sila napaigtad. Walang babalang dumamba sa kanilang kama si Paula. Uy, si Mami, saka si Daddy. Tukso nito. Pinagdikit-dikit nito ang limang daliri sa magkabilang kamay. Saka pinagbundol iyon. Kiss, kiss. Nagkatingin sila ni Magnus bago siya pasimpleng umalis sa ibabaw nito. Paula, tawag niya sa anak. Halika, paliliguan kita. Kinuha na niya ito at kinarga. Tumindig na rin si Magnus. Hinabol sila nito at nang maabutan ay dinampayan ng halik si Paula. Sa komedor na ako maghihintay. Ipapahanda ko ang almusal. Wika pa nito. Okay, tugon niya na hindi na ito nilingon. And Bianca, lumingon siya. Mamaya ha. More than his tone, his eyes promised a wonderful time to come. Her heart skipped a beat. Aanhin na lang niya ay ngayon na ang mamaya na iyon. Sure, Magnus, malambing na tugon niya.